Mayo na!
Welcome back.
Salubungin ang panibagong linggo at sumubaybay sa mga pelikulang magpapagaan ng inyong mga puso dito sa Christian Cinema. Apat na kabataan ang gagamitin ng Diyos upang magsilbing liwanag sa mga naliligaw ang landas. All Things New.
Kahanga-hanga ang pwedeng mangyari mula sa simpleng pagsunod sa kalooban ng Diyos.
Matapos maging paralitiko sa isang aksidente, paano siya gagamitin ng Diyos upang mapagpala ang ibang tao? Ito ang kwento ni Johnny.
Jesus stayed on the cross to heal us. And when I think of Jesus paralyzed on that cross simply because he loved me, mm, I know that I have discovered something priceless.
Dalawang individual ang magtuturo kay Maggie sa tamang daan sa tulong ng salita ng Diyos. Maggie's Passage.
I forgive you. I hope that God can help you find peace, like He has for me.
Masusubok ang pananampalataya ni Pete habang ipinapamuhay at ipinakikilala si Jesus sa isang grupo ng kabataan sa For Pete's Sake.
God wants us to come to him as we are. And anyway, he knows more about you and me than we do.
Sa tulong ng dalawang aso, matututunan ni Billy ang tunay na kahulugan ng pagmamahal at sakripisyo. Where the Red Fern Grows.
Your mother's had some prayers too, son. Now, because of your dogs, them prayers have been answered.
Sagot namin ang daily dose of faith and good vibes nyo dito lang sa Christian Cinema.